Hi guys! Panibagong vlog na naman tayo. At ito na nga ang pinakahihintay na part two ng Vivid Festival. At syempre, magiging espesyal ngayon to dahil ito ang last day ng ating Vivid Festival, June seventeenth, twenty twenty-three. At dahil last day ngayon, marami ang tao ang magsasama-sama para ma-witness ang kagandahan ng Vivid Festival.
At
At syempre, dahil last day na nga ngayon, in-expect na ng gobyerno ng Sydney na napakaraming tao ang magpupuntahan sa gabing ito.
at
Kaya sinarado nila ang Circular Quay Station, kaya sa Wynyard na kami nakababa.
station
Station yun bago mag-Circular Quay. Kaya yan, napakahabang lakaran yan papuntang Opera House.
at
Dahil six P M pa lang, ah, matagal-tagal pa naman mag-i-start ang drone show, mga nine pa, kaya napagpasya namin mag-dinner muna kasi baka mamaya madami na ang close na kainan after ng drone show. At dito namin napili sa El Camino na mag-dinner, kaya lang sobrang haba ng pila.
at show.
Sabi kasi ni Papa Brian, napakasarap daw ng tacos dito. Kaya nagtiis kami pumila kahit mahaba.
But
Sadly, nung nasa counter na kami, sinabihan kami na eight P M pa daw magkakaroon ng available table for kids. Eh six P M pa lang yun, kaya lumabas kaming luhaan. Ito na nga, hanap kami ng hanap ng mga kainan. Grabe puno yung mga restaurants, kaya dito na lang kami sa mga food stall maghahanap. Nakailang ikot din kami kakahanap. Grabe ang titibay ng mga to, ang lamig-lamig nakuha pang magbenta na bumili ng ice cream. Grabe, ang ganda ng ilaw, no? Parang fiesta lang dyan sa atin sa Pinas. Habang pinapanood ko nga tong video na to, napansin ko ang bilis tumangkad ni Adam. Grabe nak, malalagpasan mo na yung height ko. Nagmumukha ng pandak si mama, nak. Ang bilis-bilis mo lumaki, eight years old ka pa lang yan, ha? Para nang magkapatid yung height natin. At ayan na nga, sa wakas may nahanap na kaming burger stall. Diyan, umorder lang kami ng three burgers. Dinagdagan na rin namin ng fries. Yan pala ay nagkahalaga ng sixty-eight dollars.
Ayan.
Waiting na lang kami sa orders namin. At sa wakas, yan na nga, hawak na ni Adam ang minimithi niyang burger. At dahil food stall lang, wala talagang mga upuan dito. Kaya kung saan-saan nakaupo ang mga tao dito para kumain.
Wala.
Wala nang arte-arte guys, sila nga mga puti sumalampak na hadaan habang kumakain. Aarte ba ba tayo? At dahil Pinoy to, kaya kong tumayo habang kumakain. Joke lang guys, isa na lang kasi yung bakante, si Adam ang nakaupo doon. At in fair ah, sobrang laki ng kanilang burger, parang champ na sa Jollibee. At ang sarap din niya. Pero mas bet ko yung Aloha Burger ng Jollibee. At nag-start na nga rin si Adam kumain, ng kumain, ng kumain. Masarap yung tatlong burgers nila, pero ang pinakamasarap yung chicken burger ni Adam. At yun na nga, tapos na kami kumain. Tara, punta na tayong Opera House. Ang ganda ng Museum of Contemporary Arts, oh.
May mga exhibitions na ginagamitan ng lights as installations or visual elements. Sobrang nakakaaliw, di ba? At ito na nga, narating na namin ang Opera House.
Ba.
Sobrang dami ng tao.
It
Ito palang Sydney Opera House ay kilalang landmark at cultural venue na kilala sa kanyang kahanga-hangang architecture at mga palabas ng sining. Isa din ito sa nag-host ng mga special na light show bilang bahagi ng mga special event tulad nitong Vivid Festival.
Isa At
Ayan, makikita nyo sa structure ng Opera House, mostly sa roof, ay nagki-create ng palabas gaya ng mga amazing images na yan at mga nakakatuwang kulay.
At ayan na nga, kagaya niyan, kay gandang pagmasdan, di ba?
Sobrang nakakaaliw tignan ng mga lights. Kahit saan ka tumingin, puro lights kahit sa mga buildings and offices. Sabi nila, pag Vivid Sydney daw talaga, nakiki-operate ang lahat ng mga buildings sa paligid ng Sydney Harbor.
Ga.
Pinapanatili nilang mailaw ang kanilang offices. Ang galing naman talaga, di ba? At ayan na nga, at exactly nine ten p m, nag-start na ang kanilang drone light show. Mabagal yan guys, ipa-fast forward ko lang para hindi kayo mainip. Bali, ang drone show na yan ay tumatagal ng sampung minuto. Alam nyo ba guys, na sa drone show na yan na Written in the Stars ay gumamit sila ng mahigit one thousand na drones para lumikha ng kahangahangang show sa kalangitan. Ang mga yan ay nakasynchronize at pinrogram ng maayos para lumipad ng sabay-sabay at mag-create ng amazing na mga anyo sa kalangitan.
Ang
Amazing, di ba? Nung una nga, akala namin fireworks ang last day ng Vivid. Nagulat kami kasi drone din pala. Actually, mas gusto namin talaga makita yung drones kasi nakawitness na kami ng fireworks dito last New Year. Dito kasi kami nagpasko at New Year nun. Anyways, nakakatuwa ang mga city lights sa buong Sydney Harbor, no? Yan na nga, paisa-isa nang lumalabas ang mga images na nililikha ng mga drones. Ang Transformers pala ang nakipag-partnership sa Vivid ngayong taon. Kaya makikita nyo dyan yung mga images ng character sa movie na yon. At iba pang makikita nyo sa galaxy like Milky Way, Earth, at iba pa.
At
Last year pala, Paramount Pictures naman ang nakipag-partnership sa Vivid. Kaya sila SpongeBob at Paw Patrol ang makikita nyo doon. Sayang nga wala pa kami doon nun. Matutuwa sigurado si Adam pag nakita sila SpongeBob at Paw Patrol. Kasi favorite nila yun magpinsan.
Kasi
Hello nga pala kay Kuya J L. Miss you, Kuya J L. Sa lahat ng kamag-anak namin dyan sa Pilipinas.
At Miss
Miss na namin kayo lahat dyan, pati yung init ng Pinas. Sobra kasing lamig dito ngayon. Anyways, matatagpuan nga pala tong drone show dito sa Harbor Bridge, sa pagitan nila nitong Opera House. Alam nyo guys, mas maganda sa personal tong drone show, mas ma-appreciate nyo. Mapapapalakpak ka talaga kasi halos lahat ng tao dito nagpapalakpakan sa sobrang ganda.
Sulit.
Na sulit talaga ang pamamasyal nyo pag tinaon nyo mismo dito sa Vivid Festival. Ito pala yung na-realize namin na mali ang napwestuhan namin para sa drone show kasi nasa side pala kami at di namin super kita.
Ang magandang pwesto pala ay yung nasa Circular Quay Station. Kaya pala kinlose yun sa last day kasi doon ata tumatambay ang maraming nanonood. Kaya napupuno ang station. Kaya kayo guys, kung pupunta kayo sa drone show, eh humanap kayo ng pwesto na makikita nyo ng harapan.
Yun ay
Sa bago mag-Opera House sa mga restaurants doon, hanggang doon sa may Overseas Passenger Terminal. Doon yun sa may sakayan ng ferry papuntang Manly Beach. Di bali, bawi kami next year. Alam na namin kung saan kami pupwesto. At ayan na nga, after ten minutes, natapos na rin ang drone show. Sobrang nakakaaliw kaya lahat nagpalakpakan kahit adult eh nag-enjoy din.
Makikita.
Makikita mo sa mga mukha nila ang tuwa at sulit ang pagtambay nila dito kahit sobrang lamig talaga nung gabi na yun.
Ayan.
Unti-unti na bumababa ang mga drones. After nyan, umuwi na rin kami at di namin alam kung anong oras ang operation ng train. Last year kasi walking distance ng apartment ni Papa Brian nung nagbakasyon kami dito. At habang papunta kami ng train station, nakita namin yan, nakakatuwa ang lights kaya dumaan muna kami. At nadaanan din namin tong custom house, may paandar din sila. Grabe, sobrang ganda ng light show nila dito.
Naka
Nakakatuwang panoorin talaga. O siya, bye-bye na muna. Nakakapagod din pala mag voice over, no? Kidding aside, thank you guys for watching ha. Salamat sa suporta nyo. Please do like, follow, and share our page.
Simple.
Full Life in S Y D. Bye-bye!